Walang himala! Sabi ng isang pelikula. Sabi naman ni San Mateo sa ating ebanghelyo sa araw nito, may himala! May malaking himala! Magandang araw, kaibigan. Ako si Adrian Bondoc. Halika, magkwentuhan tayo dito sa Landas ng Pag-asa. Sa ating mabuting balita mula kay San Mateo sa araw na ito, ikinukwento ang isang napakalaking at napakasikat na himala. Ito yung pagpapakain sa 5,000 kalalakihan. Hindi kasama ang mga kababaihan at babata. So, talagang malaki to. Iniimbitahan kita, kaibigan, para pagnilayan. Hindi yung himala mismo, kundi yung mga bagay-bagay bago mangyari ang himala. Tatlong bagay patungkol kay Kristo na talagang makikita natin na sinambit niya at naramdaman niya bago ang himala. Una, nung makita ni Kristo ang napakaraming tao, siya ay nahabag. Kaibigan, yan ang ating Diyos. Puno ng habag, puno ng pagmamahal, puno ng pagpapatawad, puno ng kabutihan. Naisin natin, kaibigan, na ibigay natin ang buhay natin sa ganitong klaseng Diyos na punong-puno ng pagmamahal at habag sa bawat isa. Pangalawa, sinabi ni Kristo, hindi na nila kailangang umalis. Kaibigan, baka para sa'yo ang salitang yon, hindi mo na kailangang umalis. Kasama mo na si Kristo. Sa kwento, kasama na nila si Kristo. Bakit pa sila kailangang umalis? Sa buhay natin, kaibigan, naisin nating sumama kay Kristo at kapag kasama na natin si Kristo, huwag na tayong umalis sa kanyang piling. Naisin natin na araw-araw tayo ay makapiling niya sa pamamagitan ng panalangin, sa pamamagitan ng pagbabasa ng kanyang salita sa Biblia, sa pamamagitan ng pagsimba. Naisin natin, kaibigan, na palagi natin siyang kasama. Huwag na tayong umalis sa presensya ng Diyos. Pangatlo, ang sabi ni Kristo, dalhin ninyo sa akin. Sinasabi niya ito para dalhin sa kanya yung dalawang isda at limang tinapay. Kaibigan, iniimbitahan ka ni Kristo, dalhin sa akin. Ano man ang iyong naisin, ano man ang iyong nararamdaman, dalhin sa presensya ng Diyos. Lalong-lalo na, dalhin natin ang ating sarili sa presensya ng Diyos. Alam natin tayo makasalanan, ngunit nais ni Kristo na puno ng habag na dalhin natin ang sarili natin sa Kanya.
At ramdamin natin ang kanyang habag at pagmamahal. Kaibigan, sa iyong pagdadasal sa araw na ito, tandaan mo, si Kristo ay puno ng habag. Huwag na huwag kang aalis sa kanyang presensya at dalhin mo ang iyong sarili, ang iyong nararamdaman, ang iyong lahat sa Kanya. Maraming salamat sa pakikinig mo sa aking munting reflection sa araw nito. Kung ikaw ay na-bless, paki-share ang video nito at paki-like na rin po ang aming Facebook page, Pathways of Hope. Maraming salamat, kaibigan. God bless you!